Oh, ayan mga friendship. Oh, umpisa na ng paglalakad. Pupunta na kami sa ating minimithing bundok na maabot natin ang bundok na yun. Yun! Dito sa Tiaong, Quezon ito ha. Sa bayan ng aking hipag. Ayan. At ang ganda na. Inabot kami ng gantong oras sa paghihintay ng lilom kasi parang apoy, kainit. Ay pero ngayon ay hindi na pwedeng maghintay at kagandahan na ano. Ayan oh, ang lilom na mga friendship oh.
Wow.
Ayan. Lulubusin kong pagpapakita sa inyo ng video. Ayan ang mga kasama ko. Si Nalin. Nalin! Nalin Kaway. Ayan. At ang aming si Joy Joy. Si Sina. At si Kuya Ronnie. At si Ate Naning. Ayan, si Kuya Ronnie nagpipicture ng kanya. Ayan. Ayan ang ating mga friendship dito, ang mga baka. Ito yata ay rancho. Ayan si Kuya Ronnie, hindi ko alam kung anong binibidyo niya, kung ang lakad ko baga o bahala na siya. Pag ako nakatalikod ay bahala ka na rin. Ayan mga friendship ha, ang ganda nito. Ay, wow.
Wow.
Kagandahan na ng oras na to. Yan. Yan. Kami pa'y makikiakyat doon sa inyong napakagandang bundok. Ano po? Nag-intay lang kami ng ano, ganda ng panahon. Ito dito sa Oplan Sitao. Oh, yan oh. Tayo makikiraan dito sa mga ating mga kapulisan, barangay pulis. Ayan, thank you po. Kami pa'y aahon na. Ayan mga friendship, o tayo ay ligayan-ligaya ang mga kidos. Oh. Ayan. Ang ganda talaga, oh. Ayan. Oh. Hello, Arlene! Kasama po namin ang aming pastor. Ayan. Ito yata ay rancho eh. Kaya maganda mga friendship. Eh, ito yata ay rancho. Ang dami dito ng ano eh, oh. Daming baka. Ayan. Tingnan niyo po, oh. Ang sarap dito talaga. Ayun, napakaganda pong panoorin. Sige, sundan natin itong mga kasama natin.
Hello! Hello, hello, bunso! Hello! Bye-bye ka! Hi ka, hi ka! Hi! Ito po ay batang nagpapasyal lang dito sa kanilang lugar. Napakaganda po. Talagang hindi na natin tatantanan to. <laughs> Gaganda po! Ayan, kaway-kaway naman mga batang ano, magaganda. Wow! Yan po ha. Mga takot kanina sa camera ay nagsipag face mask tong sa pinaka-sexy naka-brown na yan. Yan. Hello mga bata. Mga friendship, ang ganda dito. Ang ganda na rin ng araw. Medyo lulubog na ang araw. Doon na lang mainit. Dito ay hindi na. At mamaya mga 6 o'clock naroon na kami. Ah, hindi pala. Bababa na siguro kami. Tapos uuwi kami mamaya sa aming Mabacan, Calauan, Laguna naman. Ayan. Medyo aahon na tayo. Kaya-kaya ng tuhod ng senyor? Kaya, no? Ay di kung mahirapan dito sa bungad, ay di titigil, hinahapo na nga, hindi pa naahon eh. Ang layo pa, oh, mga best. Mga friendship, ang layo pa. Pero ang ganda, oh. Ayan. Ang ganda nun, oh. Patras daw pag hindi kaya. Wow! Aray! Dito ka sa kaibigan. Oh, bahagya pala ang nasa buntot. Parang titigil na. Isod kayo. Isod ah. Parang aatras na tayo. Hoy! Ayan oh. Buti pa sila, pauwi na. Tayo paatras na. Hindi pa nakakarating sa ano, sa pupuntahan. Hello! Hindi tayo makakarating. Buti pa tong may mga bike.
Hello po. Hello po.
Mga friendship, Lucena daw yun, oh. Ang ganda, oh. Ayan. Ay, nako, patawarin niyo ako at hindi ako makaakyat para maipakita ko sa inyo pangako ko. Hello, mga ineng, mga tutoy.
Ayun po, yun yung mga nakaupong yon. Nagtagumpay na sila. Ito naman mga friendship ay dito tayo aabutin ng sibsib. Pero hindi tayo pwedeng magpaabot ng gabi dito. At hindi kita ang daan. Ayan, dalawa kaming hirap na hirap na. Ayan ang isa. Eh, hagikik na. Maigi pa yung buntes, oh. Oh. Hello mga friendship. Ayan oh, gumala tayo dito sa bundok dito sa may bukal ng Tiaong.
Yan! Ukundong! Siba! Siba, talikod, talikod, talikod.
Napakaganda pala nitong ipinakita ko sa inyo. Nandun lang ako nung isang araw.
Siba!
Doon.
Eh, pa.
Doon sa ibaba.
Siba!
Pinicturan ko lang to, tapos binidyo ko ng konti.
O, ako naman. Siba!
Madami nang gustong sumama. Ay, gusto ko kayong isama dito.
Ate ako hanggang dito lang.
500 pesos lang, makakarating kayo dito. Bring your own baon. Iaahon ko kayo rito.
Wait lang.
Pero itulak nyo akong palusong pag pauwi na. Yan. Ito mga kasama namin kagaganda, oh. Yan. Oh. Yun pa, oh. Ayan. Ay, ang kinatatakot pa sila, malalakas ang tuhod. Ayun pa nga sa tuktok kami ng ibang namin kasama. Ayun, oh. Yun. Yun, doon. Yun ang pinakatuktok pa. Hindi pa ito. Ayan, sa isang araw, nasa Taal, Batangas naman tayo, ha, mga friendship, ha. <laughs> Hanggang dinin na lamang muna. Bye-bye.
Bye-bye.
Woo! Ayan, mga friendship, kayo ay aking sina-shout out. Shout out sa inyong lahat, mga senior citizens, mga kumari ko, mga lahat ng kaibigan ko dyan sa Calauan, Laguna. Nandito ako sa Tiaong, Quezon, ha. At ako'y namumundok muna. Yan. Pag may maghahanap sa akin, ay dinarito ako sa bundok ng Tiaong. Umahon ako ng napakalayo, nagbuhat ako doon. Ayan. Hello mga senyor, ang hirap umahon pero ang sarap ng pakiramdam dito. Pwede na dito ako tumira. Ayan. Shout out sa inyo.
Videographer po tayo for today's video. Ayan. Live kami.
Ayan, ito nga, kayang umakyat eh. Oh. Ako pa, oh. Ay, mahina ang tuhod natin eh. Hello po! Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon naman.
Ang tarik! <laughs> Hello mga friendship, pauwi na. Parang patag na ito. Thank you, God. Ay, thank you, Lord. Nakababa. Ay, may balikan pa ito. Ayan. Dito na tayo galing kanina. Medyo tatapusin natin ang ating vlog dito. At tayo na may nasa patag na. Maraming maraming salamat mga friendship. Ayan. Makikita nyo ito sa susunod na linggo. Ay, subscribe mo naman ang aking YouTube channel. Ayan. Lola Delia Vlog. At paki like and share na rin. Thank you so much. Bye-bye. I love you all.